Ngayong araw nga mga mami, samahan niyo ulit kaming mag-repack ng aming binabalik-balikan na pulburon. Charot! Bali, dalawang flavor nga lang yung ginawa naming pulburon, isang original pati na din isang cookies and cream. At itong pulburon pala na gagawin namin mga mami ay hindi namin ilalagay sa packaging or sa box, dito namin siya ilalagay sa mga jar. Dahil masikip at maliit nga lang yung aking kusina, hindi ko na naman naipakita sa inyo kung paano ko nga ba niluluto itong aming pulburon. Bukod kasi sa nagmamadali din kami nung mga araw na to, eh meron kaming mga kasamang mga chikiting na makukulit dito sa loob ng bahay. 24 jars nga pala yung kailangan naming lagyan ng mga pulburon at sa isang jars, 2 flavor yung nilalagay namin. Sa pinakailalim yung cookies and cream at sa ibabaw naman yung original flavor. At sa paglalagay nga namin ng pulburon sa bawat jar, sinisigurado nga namin na sobrang siksik at nag-uumapaw yung bawat jars. Nung natapos naman na namin lagyan ng pulburon yung mga jars, isa-isa naman na namin tong tinakpan. Sa mga magtatanong nga pala bakit wala kaming gloves, pasensya na nga kayo mga mamis, nakalimutan namin na ubos na pala yung stocks namin na gloves at hindi na kami nakabili. Pero sinisigurado namin na malinis at sanitize yung aming kamay. Pagkatapos naman namin takpan yung mga jar, sunod naman namin inilagay is itong mga sticker. Etong mga pulburon na nasa jar pala mga mamis ay gagawing souvenir sa first birthday pati na rin sa christening ni Baby Sai. Ang nag-order lang naman ito is yung kasama ko ditong gumagawa ng pulburon. Yes mga mamis! Kahit sa amin parehas itong business na to ay kailangan pa rin niyang magbayad kung sakaling gusto niyang umorder ng aming pulburon. Pero yung sticker naman na dinidikit namin dyan sa jar ay siya mismo yung gumawa niyan or nag-layout niyan at nagpa-print. Nung natapos naman na namin lagyan ng mga sticker yung bawat jar, sunod naman namin ginawa ay nilagyan namin itong parang banig. At sa paglalagay naman nito ay hindi rin siya madali dahil hindi siya kaya ng isang tao lang. Nung una nga ay naisipan namin na lagyan na lang yung pinakatakip ng glue gun, pero dahil dagdag na naman yon sa magiging costing namin at dagdag pagod yon, kaya naisip na namin na dalawa na lang kami ang gagawa sa part na to. Medyo nahirapan nga kami dahil first time lang namin gumawa ng pulburon na pang souvenir. Isa pa nga sa nagpahirap sa amin, kaliwete ako tapos kanan naman yung kaibigan ko kaya naguguluhan kami kung saan side ba ng tali namin ilalagay yung tag name. Pero finally nga mga mamis at nagkasundo din kami ng kaibigan ko kaya naman ito at ganito na yung kinalabasan. Natutuwa kami dahil ang ganda ng pagkakagawa namin ng souvenir. Oh, hindi nyo kaya. Unang-una, sa raffle. <laughs> Ang unang-una sa raffle, Francis. Sa unang-una magbibigay ng pakimkim. <laughs> Pag hindi nagbigay ng pakimkim, <laughs> Pag hindi nagbigay ng pakimkim, walang ganito.
Wala, kaya pa.
Ah, di ba? Ang cute!
Tapos yung bibinyagan na untog.
<laughs> Sino yan?
Hello.
Sobra kaming natuwa ng kaibigan ko kasi ang lakas makasosyal nitong pulburon na pang souvenir na ginawa namin.
Wow! Sino to?
Isa din sa dahilan kung bakit medyo nagpahinga kami ng kaibigan ko sa paggawa namin ng pulburon. Dahil nag-iisip kami kung ano yung pwedeng bago naming idagdag na pakulo sa aming business na pulburon. Bukod nga sa pulburon mga mamis, kung napanood nyo nga yung nakaraang vlog ko ay meron na nga din kaming bagoong. At yung bagoong namin ay pwedeng-pwede rin namin gawing pang souvenir. Pwede rin sa kasal, binyag, or birthday. Kaya kung sakali ngang mayroon kayong mga okasyon gaya ng birthday, binyag, o di naman kayo nagpaplano kayong magpakasal, at wala pa nga kayong naiisip na pwedeng ipang souvenir, at nagustuhan nyo nga yung gantong klaseng pa-souvenir namin, pulburon o di naman kaya ay bagoong, pwede nga kayong mag-message sa amin sa page namin na Panay and Lena o di naman kaya dito na lang mismo din sa aking personal Facebook page. Pero mga mami, available pa din naman yung aming pulburon na mga nakapackaging at pagkatapos nakalagay sa box. Etong mga ganitong klaseng mga pulburon naman namin na nasa jar ay mga pang souvenir naman yung mga gantong gustong mag-order. Heto nga at malapit na kaming matapos. Nung una lang talaga kami medyo nahirapan, pero nung mga bandang kalagitnaan na ay nagamay na namin at alam na namin yung teknik na pwede namin gawin. And finally nga mga mami, ito na yung final look ng ginawa namin na pulburon na nasa jar na pang souvenir. O diba ang bongga, lakas makamayaman ng aming souvenir. At nung natapos na nga kami, isa-isa na nga namin inilagay yung mga jars dito sa kanyang box. Meron talagang divider yan bawat jar, kaya lang dahil nga masisikipan at hindi magkakasya, ito nga tinanggal na lang namin yung divider. At bawat jar talaga ay maingat naming inilalagay dito sa loob ng box para nga makasigurado kami na walang masisira or walang matatanggal na kahit isa dito sa mga idinikit or inilagay namin sa mga jars. Muntikan ko palang makalimutan na sabihin sa inyo mga mamis, kung sakaling ang gusto nyong mag-order ng pang-souvenir, depende sa inyo kung ano yung flavor na gusto nyong pulburon. At depende rin sa inyo kung gaano kalaki yung jars na gusto nyo. Meron kaming 150 ml at meron din kaming 200 ml. Etong nakita nyo na ginawa namin ngayon ay 200 ml yan mga mamis. Nung maingat na nga namin nailagay yung mga jars dito sa loob ng box, ang sunod naman namin ginawa ay nilagyan namin siya ng tape na fragile para naman kapag pinadeliver namin sa kanila, eh sigurado na hindi mababasag.